Hello everyone! Ang lulutuin ko naman ngayon ay ginisang gulay. Ayan. Or pinakbet. Ayan. Nilagay na natin yung kalabasa. Then, isunod natin yung sitaw. Then, nilagay na rin natin yung ampalaya tsaka okra. Then, susunod natin yung talong. Then, susunod natin yung talong. Napadami yung talong. Then, tatakpan muna natin. Ito na yung ating ginisang gulay. Ayan, nilagyan natin ng sahog. Yung ulo ng danggit. Piniritong danggit. Palambutin muna natin yung gulay. Ayan, luto na yung ating ginisang gulay. Sarap. Off na natin. Good evening, everyone. May God bless us all. Thank you for watching. Bye.